Kamusta, mga kaibigan? Ako si #WokwithLan at welcome back sa ating channel. Ngayon ha, tatalakayin natin ang isang mainit na isyong bumubulabog sa Maynila. Ang brutal na pagpatay kay Raymond Cabrera, ha, isang TNVS driver, at ang pagsuko ng tatlong suspect ha, kay Manila Mayor Isko Moreno. Pero teka, hindi ito simpleng krimen lang ha. May mas malalim na kwento dito. Is it about justice or is it about politics? Ano ang papel ni Yorme Isko ha, sa labanang ito at bakit nga ba parang pelikula ang mga pangyayari? Kung bago ka rito, goal natin ay maabot ang 100,000 subscribers. Kaya i-hit na ang subscribe button, i-like, i-share sa mga kaibigan mo sa Pilipinas, US, Canada, Saudi, Japan at sa lahat ng OFWs out there na. Huwag kalimutan mag-comment at mag-super thanks na rin please para suportahan ng ating content. Ready na ba kayo? Let's dive into the story with a critical lens, some wit, and a whole lot of truth. O kung iniisip mo ha, another crime story, ano na naman ito? Well, this one's different. Ang kasong ito ay hindi lang tungkol sa krimen, kundi tungkol sa sistema, seguridad at ang papel ng mga politikong tulad ni Isko Moreno sa pagbibigay ng hustisya. So buckle up dahil ilang mga minuto tayo mag-aaral, magtatatawa at mag-iisip. Okay. Noong May 18, 2025, isang ordinaryong araw ano, para kay Raymond Cabrera, isang TNVS driver. Sumundo siya ng tatlong pasahero malapit sa isang casino hotel sa Parañaque City. Ang plano, ihahatid sila sa Molino, Cavite, pero ang sasakyan niya ha, natagpuan na lang sa Valenzuela City. Dugo ang nakita sa loob at ang dashcam ha, nakarecord ang kanyang huling sandali kung saan naririnig, no, narinig pa ang kanyang pakiusap para sa buhay niya. Ang tatlong suspect ha, sina John Kevin De Ocampo, ang kapatid niyang si Armin at si Justine Dalaful, ay mga residente ng Tondo, Manila, edad 24, 30 at 33. Ha? Dalawa sa kanila magkapatid. Ayon sa National Bureau of Investigation, NBI, hinold up at pinatay nila si Cabrera at ang bangkay ha, inilibing sa isang liblib na lugar sa Barangay Batitang, Zaragoza, Nueva Ecija. Halos 2 buwan ha, bago natagpuan ang katawan. At ito'y nasa advanced stage or decomposition na. Dalawang saksak sa dibdib ang naging dahilan ng kanyang kamatayan. Pero teka, bakit kailangan dalhin pa sa Nueva Ecija ang bangkay? At bakit ngayon lang sumuko ang mga suspect? Is this a case of guilt or is there a bigger player here? No? Play here, no? Let's break it down. Alam mo, parang script ng teleserye ito, eh, no? Ang tanong, sino ang direktor? Si Yorme Isko ba o ang NBI? <laughs> Okay, kung nahook ka na sa kwento, i-post mo muna at i-share ito sa mga kaibigan mo sa Riyadh, Dubai o Toronto. Let's spread the word at tulungan ang mga kababayan natin na manatiling informed. Okay, nung Huwebes ng gabi ha, July 10, sumuko ang tatlong suspect, no? Kay Manila Mayor Isko Moreno. Pero hindi basta-basta sumuko ha, kinontak ng pamilya ng mga suspect ang barangay officials at si Councilor Awi Sia mula sa 2nd District ng Tondo. Si Yorme ang naging tulay para i-turn over mga suspect sa NBI. Pero heto ang tanong, bakit kay Isko sumuko? Hindi ba't ang NBI ang may hawak ng kaso? Let's look at both sides. O, si Isko Moreno ay kilala sa kanyang hands-on leadership, from cleaning up Manila streets to cracking down on kamote drivers. He's built an image as a no-nonsense mayor. Sa kasong ito, sinabi niya, "We sympathize with the victim's family. In our own little way, we are just a bridge to bring justice." Parang superhero movie move, di ba? By facilitating the surrender, ipinakita niya na kaya niyang maging visible leader sa mga krisis. Pero teka, may political angle ba rito? Si Isko ay rumored na nag-aspire ng higher office. By being the face of this high-profile case, isn't sorry pa, <laughs> isn't he boosting his political capital? Ang pagkakasangkot niya sa kaso ay nagbibigay sa kanya ng media mileage, perfect for a politician aiming for national attention. At bakit kailangan i-present ang mga suspect sa media sa Manila City Hall? Isn't that bit theatrical? No, imagine ha, si Yorme standing sa podium, parang host ng Pinoy True Crime Stories. "Ladies and gentlemen, heto ang mga suspect." <laughs> Seryoso guys, this raises questions about the intersection of politics and justice. Is Isko genuinely helping or is this a calculated PR move? Ano sa tingin mo? Hustisya ba ang habol ni Isko o political points? I-comment mo below ha at i-share sa mga kababayan natin sa Singapore, Hong Kong at Qatar. Let's get to 100,000 subscribers para mas marami pang ganitong discussions. Ngayon, let's zoom out ha. Ang kaso ni Raymond Cabrera ay hindi isolated incident. It highlights a bigger issue. Ang seguridad ng TNVS drivers sa Pilipinas, ayon sa NBI, plano rin ng mga suspect na gamitin ang sasakyan at TNVS app ni Cabrera para mang-hold up ng iba pang pasahero. Grabe, di ba? Parang plot ng action movie. Pero seryoso, bakit madalas ang mga TNVS driver ang target ng krimen? Simple lang, they are vulnerable. Cash-based transactions, late-night shifts, at pagpasok sa mga liblib na lugar, lahat yan ay risk. Ayon sa ulat, may CCTV footage na nagpakita ng dalawang suspect na bumaba sa sasakyan ni Cabrera sa Valenzuela. Pero bakit hanggang ngayon, wala pa rin solidong safety measures sa mga ride-hailing companies?
Okay, sa Pilipinas ha, ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, ha, LTFRB, ang namamahala sa TNVS regulations. Pero ang tanong, sapat ba ang kanilang guidelines? Halimbawa, may driver verification, pero paano ang passenger verification? Walang mandatory background checks para sa mga pasahero. At ang mga dashcams, hindi rin required sa lahat ng TNVS units. Kung may dashcam si Cabrera, nakatulong ito sa investigasyon, pero hindi nito naisalba ang buhay niya. Okay. Sa ibang bansa tulad ng US at Singapore, may mas mahigpit na safety protocols. Halimbawa, sa Uber sa US, may emergency button sa app para sa drivers. Sa Singapore, may real-time monitoring ng rides. Bakit hindi natin ma-adapt ang ganitong sistema? Is it a matter of cost or is it a bureaucratic red tape? Ang LTFRB ha, parang tito natin na laging may excuse ay wala pang budget. Pero kapag traffic violation, ang bilis magmulta. <laughs> Kung TNVS driver ka o may kakilala sa Dubai, Sydney o Cebu, i-share mo ito ha para ma-raise ang awareness. Hit that like button at mag-super thanks ha para maipagpatuloy natin ang ganitong content. Ang kaso ni Cabrera ay hindi lang tungkol sa kanya. It's a symptom of a bigger problem. Ayon sa Philippine National Police, tumaas ang crime rate sa Metro Manila by 3% mula 2024 hanggang 2025. Pero ang mas nakakabahala, ang public perception na parang walang nangyari ha, sa mga kaso ng krimen. Si Isko Moreno ay may track record ng pagtugon sa mga isyung ito. Halimbawa, ipinatupad niya ang stricter traffic rules at clean-up drives sa Manila. Pero ang tanong, sapat ba ito? Ang kanyang focus sa infrastructure ha, tulad ng City Drainage Master Plan ay commendable. Pero paano ang crime prevention? Oh, si Yorme ha, parang superhero na laging may press con. Pero teka, baka kailangan natin ng mas maraming CCTV kaysa sa mga sound bites, di ba? Okay ha, sa isang banda, ang hands-on approach ni Isko ay nagbibigay ng pag-asa. Pero sa kabilang banda, ang kanyang high-profile involvement sa mga kaso tulad nito ay maaaring maging distraction mula sa mas malalaking systematic issues tulad ng underfunded police forces o lack of rehabilitation programs para sa mga kriminal. Okay, ano sa tingin mo? Priority ba ang crime prevention sa Manila? I-comment mo sa baba ha, at i-share sa mga kaibigan mo sa London, Melbourne at Davao City. Let's keep this conversation going. So ano natutunan natin ngayon ha? Ang kaso ni Raymond Cabrera ay hindi lang isang trahedya. Ito ay isang wake-up call para sa mga TNVS drivers ha, para sa gobyerno at para sa atin bilang politiko. Si Isko Moreno bilang tulay na sa hustisya ay nagpakita ng leadership. Pero may tanong pa rin ha, hustisya nga ba ang habol o may iba pang agenda? Ang mahalaga, kailangan nating magtulungan ang mga OFW sa Saudi, Canada, Japan at iba pang parte ng mundo. Kayo ang inspirasyon natin. Kaya naman, I-like, i-share at subscribe para maabot natin ang 100,000 subscribers. Mag-comment kayo ng hustisya para kay Raymond kung naniniwala kayong dapat magbago ang sistema at kung gusto ninyong suportahan ang channel natin, mag-super thanks na rin please. Kahit maliit ha, malaking tulong para maipagpatuloy natin ang mga ganitong kwento. Okay, sige po ha, mabuhay para sa hustisya, ha, para sa Pilipinas. Salamat sa panonood mga kaibigan. Stay informed, stay critical, at see you sa next video at mabuhay ang Pilipinas!